Dahil marami na dito sa atin ang nahihilig mag-camping, moto-camping at car camping, ang kadalasang tanong ay papaano kung walang kuryente sa campsite. At kasabay ng pagdami ng mga campers, ay madami na din nagsulputan na power generator. Pero alam nyo ba na meron ng isang subok na pagdating sa portable power station? Yan ang BLUETTI. May dumating sa atin mga kavankada na package at i-unbox na natin siya ngayon. Ready na tayo. Familiar sa atin, BLUETTI. Iyon. Ito ang EB3A Portable Power Station. Hindi na bago sa atin ang BLUETTI kasi before, nung mga bago tayong nagbablog, nagka-camp, meron na tayong AC50S. Kaya lang yung AC50S na yun eh, halos 1 year ko lang nagamit. Ngayon, pinadalan ulit tayo ng BLUETTI. Ano ba ito nakalagay? Keep this box. Returns cannot be accepted without this box. Ah, pag-return pala yon. Tapos, meron siyang manual. Ayan. Tapos yung user manual. Tapos ito pagka sa customer service, yung mga kukontakin nyo ang BLUETTI. Tapos, sigurado ito, charger. Iyon. Meron siyang charger pang, ito wall charging to. Tapos ito sa, ito sa ano to, sa solar. Ito na. Charan! Ah, medyo maliit lang siya.
Buksan natin siya. Ayan. Out of the box, meron siyang 66% charge. Tapos sa ibabaw, meron siyang output na wireless charging 15 watts. So pagka naka-iPhone ka, yan, papatong mo na lang dito. Instant na yung pagcha-charge mo, ayos to ah. Kaya lang wala tayong iPhone kaya hindi natin matetesting tong wireless charging niya. Tapos ito yung ang makikita nyo sa harap ng BLUETTI EB3A. Meron siyang light. Tapos pangalawang pindot, mas bright. Pangatlong pindot, yung SOS. Tapos sa baba niya, meron siyang dalawang outlet ng AC 220 to 240 volts, 600 watts. Tapos meron siyang USB-C Type-C na 100 watts output. Tapos meron din siyang USB-A 5 volt DC tapos 3 amperes. Tapos meron siyang circuit protector. Tapos input na 220 to 240 volts AC, 4 amperes yung max niya. Tapos dito siya i-charge sa wall charging sa bahay. Tapos ito naman yung input ng MPPT na 12 volts to 28 volts DC, 5 amperes. Ito yung sa solar panel. Tapos meron siyang output na DC dito na 12 volts din. Ito yung sa mga portable rep. Mga 12 volts yan dito na yan. Ito sinasaksak siya. Tapos kung napapansin niyo mga kabankada, yan, 60 Hz siya. Buti naman eh 60 Hz yung output niya. Kasi pangkaraniwan sa atin sa Pilipinas, ang mga gamit natin dito ay 60 Hz. Pero pwede mo naman siyang mabago. Na halimbawa meron kayong gamit na 50 Hz. Yung mga galing sa ibang bansa 50 Hz yun eh. Ganito lang po yung pagpapalit ng frequency niya. Pipindutin nyo itong 12 volts, yan, saka itong power, sasabay niyo ng pindot na yan. Ayan. Meron ka ng option ng 50 Hz saka 60 Hz. Kapag ganyan nagbi-blink, pindutin nyo lang itong power, ayan, para lumipat sa 50 Hz. Tapos kapag isa-select nyo yung 50 Hz, pipindutin ulit ng sabay itong dalawa. Itong power ng DC saka power ng AC. Ayan, 50 Hz na po siya. Tapos pag ibabalik nyo lang sa 60 Hz, ganun din po. Sabay ng pindot tong DC power saka AC power.
Ayan. Tapos select nyo yung 60 Hz. Tapos pindot ulit ng dalawa sabay. Ayan, 60 Hz na po siya. Sa gilid ng BLUETTI EB3A ay meron siyang intake ng hangin, yung pinaka-blower niya. Tapos sa kabilang gilid ay meron namang output para yung hangin ay tagusan siya. May iwasang mag-init itong ating unit. Magaling, galing naisip lang yan. Kaya laging cool down tong ating BLUETTI EB3A. Ngayon naman, itetestingin natin yung output ng AC. Meron tayong electric fan dito. At itong electric fan natin ay 60 Hz, 35 watts. Ay, kayang-kaya to. Kasi yung output naman nito eh hanggang 600 watts. Ang hindi lang yan kaya yung mga 1,000 watts, yung mga coffee maker, yan, mga rice cooker, yan, matataas ang wattage nun eh. So saksak natin. Ayan. Tapos buksan natin. Ba, patayaw. Dali. Ah, yun. Kailangan lumabas muna yung AC. Ayan. Naka-high pala to. Lagay mo natin sa low. Ayan. Pagka low, ang konsumo niya ay 34 watts. Tama, 35 watts to eh. Di mas mababa siya ng 1 watts. Ayan, 35 watts na. Iyan yung output nitong ng ating BLUETTI. Kapag ka naman naka-medium, pag naka-medium siya, ang kinakain niyang kuryente ay 40 watts. I-high natin. Ayan. Kapag naka-high, 51 watts. Okay, di pananatilihin lang natin sa low. Ayan, para hindi agad maubos yung ating power. Ayan, naka-low siya, 33 watts lang. Okay. Ah, iba pala yung kulay niya. Green siya kapag gumagana na yung AC. Tapos, testingin naman natin tong DC. Gagamitin naman natin ngayon tong DC. Baliktad. Ayan. Tapos, on natin yung DC. Ayan, ang naka-on na ay AC, DC. Patay mo natin tong AC. Ayan, DC na lang. Tapos, charge natin tong ating cellphone.
Tama-tama, 5% na lang tayo. Ang output niya 7 watts, 0.7 watts lang. Ba, mabagal to. Dapat ito mga, kasi itong charger natin eh yung ano, 120 watts eh. So hindi siya, itong dalawang USB na C, USB A, hindi siya ganong kalakas yung output niya. 7 watts lang. So medyo matagal to mapupuno, pero at least nagcha-charge siya. Testingin naman natin itong BLUETTI EB3A natin sa ating camper van na si Beo. Buksan natin yung AC. Mapatay muna natin yung DC. Bukas yung AC na. Ayan. Tapos meron tayong linya rito syempre. Buksan natin yung ilaw. Ayan. Tapos meron pa tayong dalawang saksakan dito kapag ka magcha-charge tayo. Ang kain ng ating ilaw ay 33 watts. Malakas din pala tong ilaw ko. Dapat ito mga 15 watts lang. Kailangan nating palitan ng warm light na to. <laughs> Kasi madali siyang mauubos kapag ka 33 watts. Saglit lang yan. Ayan na nakalagay. Pagka 33 watts natin na matagal yan na naka-open, 4 na oras lang natin halos magagamit itong BLUETTI EB3A kapag ka 66%. So kung ito ay 100%, siguro nasa 6 hours lang natin magagamit to kapag ka 33 watts yung konsumo natin sa magdamag. So hindi naman natin dapat laging ganun gagawin natin. Siyempre, bubuksan lang natin itong ilaw na to kapag ka gagamitin natin, kapag ka magluluto tayo sa loob. Perfect na perfect to sa mga magmomoto camp, magte-tent pitching. Yan, perfect na perfect to kasi napakagaan niya eh. Patayin mo natin. Ayan. Pagutin natin. Han. Tingnan nyo oh. Napakagaan niya. So, saka sa mga GB box, kasyang kasya to. Pero pag nag-upgrade na tayo ng ating camper van, mas kakailanganin natin yung mas mataas na model nito na, or yung watts na BLUETTI. Yung merong BLUETTI na ano eh, yung AP yata yon na 2,000 watts. Meron sila yung BLUETTI may mga ganun, may 2,000 watts, meron 1,500 watts. Yun eh yung mga pang RV na talaga, yung mga meron ka ng refrigerator sa loob, meron ka ng microwave sa loob. Yun, pagka nag-upgrade na tayo, pag pinul na natin na setup si Beo, kakailanganin na natin yun. Paano naman kung maubusan tayo ng power dito sa ating power generator. Meron tayong option mga kabankada na sa pagcha-charge ito, pag-recharge ng ating portable power generator. Itong isang cable na to ay para sa input ng MPPT. Yan. Tapos ito yung sa solar panel. Pero wala tayong solar panel. Hindi pa natin siya matetesting. Tapos yung ating second option ng pagcha-charge ay ito sa wall charging. Kapag nasa bahay tayo, pwede natin itong i-charge. Lahat naman tayo ay may outlet sa bahay. Saksak natin ganyan. Tapos itong kabilang dulo, yan. Meron naman nang mabibili na adapter na to eh. Pero ako, ang ginagawa ko pagka ganyan, puputulin ko lang to, tatanggalin ko. Ground lang naman to eh. Tapos ito, pwede mo nang isaksak. Kaya malaking bagay na meron tayong ganito. Na halimbawa, nasa travel tayo, tapos huminto tayo sa isang kainan or sa gas station, pwede tayo makicharge kapag naubusan tayo ng power. Pero mas maganda talaga kung meron tayong naka-install na solar panel sa bubong ng ating sasakyan para hindi mo na kailangan huminto. Mahabang travel, mahabang biyahe, yan. Eh, saglit lang, mapu-full charge agad natin yan. Lalo kapag ka tirik na tirik ang araw. Maraming salamat po sa BLUETTI Asia sa pagbibigay po sa atin ng isa pang model ng BLUETTI. Dito nga yung EB3A 600 watts. Maraming maraming salamat po BLUETTI Asia. Malaking tulong po ito sa atin. Lalo ngayon na malapit na tayong mag North Loop. Eh, napakalaking tulong ito sa atin. Hindi na tayo mangangamba na malobat yung ating mga camera, yung mga GoPro yan, mga drone. Eh, habang nasa biyahe tayo, hindi tayo mangangamba na mawalan tayo ng power source. Kaya thank you so much, BLUETTI.